Hi, konnichiwa! Ngayong araw, dadalhin namin yung mga bata sa Higashiyama Koen. Ako nga pala si Aira at ito ang aming simpleng buhay dito sa Japan.
ななじゅうななばんまだ呼ばれてないですか？あ、はい。
Nag-take out na kami ng pagkain dito sa Hotamoto kasi nga minsan sa loob ng park ay masyadong maraming tao kaya naman ang hirap ang pumila. Masarap ang pagkain dito, saka mura pa. Pagdating namin doon, wala po kami paparkingan kaya naman nagpaikot-ikot kami. Mas maganda po talaga kung maaga kayong pupunta dito. At sa wakas, nakakita rin kami ng parking malapit sa second gate. Kailangan nga po pala dito ay meron ka na nakahandang one thousand yen kasi may baray siya or bayad ka agad.
練習してるね。
five hundred yen po ang ticket ng adult at libre naman po ang fifteen years old pababa. Meron po ditong zoo, botanical garden at amusement park. Itadakimasu! Pagkatapos kumain, nag-umpisa na kami mamasyal. At dahil sa second gate po kami dumaan, hindi namin naiwasang makita ng mga bata yung amusement park. Kaya naman dinala na namin sila dito. Pag pumunta po kayo dito, siguraduhin niyo mag-rubber shoes na lang po kayo kasi mataas po ang mga lugar dito. Namili lang kami ng ride sa sasakyan namin, tapos yun lang ang ticket na binili namin. Pero kung gusto niyo ng one day pass, two thousand five hundred po ang isang tao. After maglaro sa amusement park, kumain lang kami ng ice cream tapos pumunta na kami dun sa zoo. Ito nga pala yung bago dito sa Higashiyama. Kaso nga lang dahil hapon na, halos wala na yung mga hayop, nagpapahinga na siguro. Pero nakita pa namin tong tigre. Pwede mo siya makita ng malapitan, papasok ka lang dito. Oo, ang lapit to, tignan nyo. Tumingin din kami ng mga usang naghahapunan, tumingin din kami ng mga orangutan.
Orangutanみんないない。あ、いた。
Ah, ita! Ah, ita!
Last namin tinignan tong poging kangaroo. Ang haba ng pilikmata. Motiro siguro to. Bago umuwi, dumaan muna kami ng gift shop. Dito to sa Zubo Gate. Ito yung sa ano, malapit sa first entrance. Maraming mga iba't ibang klaseng omiyage, may mga school supplies, may mga noigurumi, meron din mga damit ng babies, medyas, kung ano-ano, pero lahat talaga ay puro animals ang design. Tapos na naman ang isang araw, please follow Simply Us in Japan on Facebook and YouTube. Thank you for watching. Bye!